Nakikita ba sa media pag sinabi, "Oh, nasa custodial facility na yung akusado"? Hindi naman eh. Kikita niyo ba yung buhay nila ron? Eh since kung mga nakaupo pa yan, na nasa termino pa nila, papayagan pa nga magtrabaho yan dun eh. Di ba? May sweldo pa rin yung mga yan doon. Di ba? Samantala yung pangkaraniwang Pilipino na binabaha, yung dati naglalakad lang siya, ngayon magbabayad siya ng 100 piso sa tricycle para makalabas siya ron sa sakayan niya. Eh kung minimum wager lang siya, ubos na yung minimum wage niya, dun lang sa bayad niya sa tricycle para wag siyang maglakad sa baha. Pagkatapos ng 21, baka akala nung ano, nagpahayag na. Ayun nga, may mga sasampahan ng kaso, may mga ganon. Saka to naman mga assets na to, i-freeze lang naman to eh. Hindi naman to babawiin eh. Mababawi lang yan pag nagkaroon na ng ruling yung korte pagkatapos ng ilang dekada. Eh, yung mga anak nila noon, mamanahin lang yan.
Dekada, no? Grabe.